So, ayan. So, ayan, kababayan, so nandito po tayo ngayon sa basurahan. Ito po yun sa pinakadulo ng Recto, Divisoria.
Matigas? Ano? Parang kumakain.
Ito po yun, mga kababayan, ang nililinis po dito sa DPS. Oy, grabe yan naman si Kuya, binabangga na ako ah. Ay, puno na yung truck.
Kahit pwede pa, hindi mo sinasabi ko hindi pwede. Okay lang, ma. Ilang beses ka na nananabla. Kahit hindi magkano, pwede, kahit pwede pa.
Balik na ang basura ni Kuya.
Ayaw mo na. Pwede pa naman ma, kaya ayaw mo lang sakay. Nanalo siya kayong dalawa yung driver mo eh. Sana huwag mo pasabugan ng gulong. Kahit pwede pa.
Balik na ang ano. Ala, balik na ang basura ni Kuya kasi puno na, hindi na pwede, no? Nandyan na yung flashing. <laughs> Isang kariton pa naman yung basura ni Kuya, no? Tapos pabalik na kasi hindi na magkasya sa truck. So, yun nga, wala silang magagawa kung hindi na magkasya sa truck na hindi na ipipilit.
Hindi mo alam, kagabi, pagkatapos mo, kailangan may bayad ka at 50. Pag hindi ka na nagbayad 50, magagalit yung driver ni Makmak. Tama ba yun? Kaya kita mo na tinatabla ko, kahit pwede pa, kita mo naman, di ba? Ang mukhang pera yung driver ni Makmak, kasi Makmak eh. Totoo lang, kahit paratingin mo kay Isko Moreno yan, kay Mayor. Ito yung ugali nila, mukha silang pera. Totoo lang yan, di ba? Kahit hindi ka magbigay, salamat. Pag nagbigay ka, salamat pa rin. Kasi sinusunod ko sila eh. Di ba? Trabaho nila, gobyerno eh.
Puno na yata.
Huwag mo kayo vlog ha, may tatanong.
Sobra ang ginagawa nila.
Di ba pupunta ka mamaya sa Carmen? Sa Carmen, mamimicture, magtatanong ka sa mga nagtitinda.
Pamimersonal. Mukha silang pera, kahit parating mo kay Isko Moreno.
Yung paninda ko kasi ninakaw.
Iwas.
So, andyan na yung flashing, mga kababayan. Oh, aabutin tayo. Oo. So, ayan pong ginagawa, no, sa ano, sa ating mga sa kalsada ngayon. Kailangan everyday flashing talaga kasi nakita natin ito. Ang daming putik, tapos mabaho pa dito, no? So, ayan. Oops.
So ayan po, ang dami pong natutulog dito banda mga kababayan. So dito tayo, mas maganda harap tayo. So ayan mga kababayan, dito po tayo dadaan. Ito po yung kiniklearing namin palagi dito. Ito yung ano.
Oy, yung asawa dadan! Oy, yung asawa ko tayo dadan tayo! Ano?
Daming natutulog dito. Daming natutulog, nagbabanig-banig. So ito po yung sitwasyon pag tuwing umaga. Ngayon po alas 6 pa lang ng umaga, no? Oops!
Pero mas better dito, sir.
<laughs> Shout out sa ating mga ano, no, masisipag.
Kada. Kakaini! Tayo, go.
So ito nga mga kababayan, no, kailangan i-flushing talaga every day morning tapos para maging malinis yung kalsada natin, no? Para pag dumaan yung mga riders, mga taong gustong pumunta sa Divisoria ay malinis po dito.
Ganito po yung ginagawa ng ating mayor. Todo palinis po sa Maynila. Tapos naman sa ating mga vendors or sa mga taong naglalakad dito, kung may basura po kayo, ay ilagay na lang po ninyo sa inyong bag or sa mga plastic para hindi po magkalat yung mga basura. So ito kasi nasa dito mga kababayan, dito po naglalatag ang ating mga vendors pag tuwing gabi. Kaya kailangan ilinisin, i-flashing. May mga motor pa dito, oh. Nasa kalsada pa nakaparking. Oh. Dapat itong mga motor na ito doon yan sa parking area, hindi po dito sa kalsada. Papa, may kariton pa dito na hindi nakuha. Oh. Dapat pang mga ganito na oras na ng flashing ay wala na po ditong naka-parking o naka lagay dito sa kalsada yung mga kariton para tapos yung mga motor para maging maayos ang pag-flashing ng mga.
So dito mga kababayan, tapos na po ito i-flashing ng ating masisipag na DRRMC, no? So ayan, malinis na dito. Makita ninyo na napakalinis ang Divisoria.